Umalma si Botolan Mayor Roger Yap sa paninisi sa kanya sa pagkasira ng dike sa lalawigan ng Zambales. Hindi nagustuhan ni Yap ang pagdami ng mga pambabatikos sa kanya sa internet dahil hindi naman daw niya tinutulugan ang problema. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Umalma na si Botolan Mayor Roger Yap sa pambabatikos sa kanya na ipinost sa internet. Sinagot isa-isa ng alkalde ang lahat ng aligasyon ukol sa pagkasira ng dike. Hindi daw siya ang dapat sisihin sa pagkasira nito at national government kasi ang dapat umaasikaso nito.
Gumawa kami ng ano, mga remedyo. Uh, nagpadala po yung public work ng four thousand bags na four thousand na empty sacks. Nagpadala naman po yung local government ng three thousand na empty sacks. At nagpadala rin po kami ng twenty truckloads na buhangin para magkaroon po ng para maremedyohan temporary. At saka isa pa po, hindi ko naman po project yan. Project yan ng national government.
Maging ang twenty-six milyong pisong budget na pampaayos ng dike na umano'y kinurakot ni Yap ay mariin niyang pinabulaanan.
Actually, hindi naman po totoo yan. Kahit magtanong po kayo ng D P W H, kahit na magtanong po kayo. Actually, kumukuha nga ngayon ako ng certification sa Land Bank para mapatunayan na wala naman dumating sa akin na ganong kalaking pondo.
Pinagtanggol naman si Mayor Yap ng kanyang mga nasasakupan. Para sa kanila, walang ibang dapat sisihin kundi ang hagupit ng kalikasan.
Wala naman po kasi po bagyo naman po, bakit po kayo magsisi ng ibang tao, di ba po?
Hindi namin masisisi din si Mayor gawa ng, siyempre kalikasan ang may gusto niyan.
Maging si Aling Mary na naiiyak sa tuwing maaalala ang trahedya ay hindi sinisisi ang punong alkalde.
Hindi naman niya kasalanan yun kasi ano yun, ah, baga ano talaga yun, kalamidad.
Ang panawagan naman ni Mayor Yap sa kanyang mga kritiko.
Hindi po ito oras ng sisihan, hindi po ito oras ng turuan kung sino may kasalanan. Oras po ito para magsama-sama, magtulong-tulong po tayo.
Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng U N T V News Worldwide.